Saan nagsimula ang gulo? Di ba sa inyo? Tapos ngayon, umaakto ka na parang wala kang alam kung ano yung nangyari, kung bakit kayo nagkaroon ng hidwaan na mismong kapatid mo nga, hindi ka mahal. Marami pang sinasabi to regarding dito sa reconciliation. Naalala niyo ba yung reconciliation? Yung sinasabi, yung nag-podcast sila ni Tunying.
Uy, may panaginip ako dyan pero mamaya na.
Sige. Nag-podcast sila ni Tunying. Tinanong siya ni Tunying kung may chance ba na magkakaroon ng kasunduan, magkakasundo, reconciliation regarding sa hidwaan ng mga Duterte at ng mga Marcos.
Mm.
Ang sabi niya, bakit hindi? Oo, ayoko na may kaaway.
Mhm.
Pero ang lumalabas kasi ngayon, eh, parang siya pa yung aping-api. Siya pa yung aping-api na parang yung Duterte ang nanghingi ng reconciliation sa kanya.
Mm.
Hoy, Mr. President, ikaw ang nanghingi ng reconciliation. At para bagang sinasabi nila na wala siyang nagawang kamalian dito. Ang sinasabi nga natin dito, kapag ikaw ay humihingi ng reconciliation, you are willing to submit to whatever condition. Dahil nagkaroon kayo ng hidwaan, mayroon niyang rason kung bakit. Ano, sino ba ang nag-una? Sino ba ang unang nanggulo? Di ba kayo? Binanat-banatan niyo si VP Sara Duterte, sinira niyo pagkatao ni VP Sara Duterte, impeach si Pastor Apollo C. Quiboloy na alay ng mga Duterte, binalahura ninyo si President Duterte, kinidnap ninyo. Now, saan nagsimula ang gulo? Di ba sa inyo? Tapos ngayon, umaakto ka na parang wala kang alam kung ano yung nangyari, kung bakit kayo nagkaroon ng hidwaan na mismong kapatid mo nga, hindi ka mahal. Dahil sinasamahan pa yung mga Duterte kaysa sa iyo.
Mm.
Okay, partner?
Mm. Dadagdag ka?
Ikaw na.
Sige, eh, ano eh, parang medyo ano siya, medyo parang mayabang pa eh.
Oo. Ayan o, yung reconciliation.
Mayabang ang dating eh.
Mm.
Oo.
Kasi ikaw, totoo 'yon, ikaw ang nag-umpisa ng gulo, pero ikaw pa rin yung ano, ikaw pa rin yung maangas. Hindi pwede yung gano'n.
Oo.
Ikaw ang nakikiusap na ayaw ko ng gulo, ayaw mo ng gulo. Pero pag sinabi nila na ito ang kondisyon, eh bakit parang ayaw mo? Bakit? Natatakot ka na dumating ang araw talaga na ikaw naman ang babawian o ikaw naman ang makakarma? Hindi naman ganyan ang mga Duterte, hindi naman bumabawi yan eh.
Oo.
Ang point dito, eh baka dumating ang araw na itong mga pinagagawa mo sa mga Duterte, eh bumalik sa'yo. Di ba? At meron naman silang ano, eto, ang tanong ko lang dito kay Marcos, di ba sinasabi niya lagi meron silang malakihang project daw.
Oo.
Sir, baka pwede mo kaming sampulan ng mga project na pinagsasabi mo na hindi pa daw mararamdaman ngayon, mararamdaman pa daw sa
2030.
susunod na taon. Eh, ewan ko, sa mga susunod na taon. Dahil nga malakihang project naman to.
Eh ano, uunahin mo yung malakihang project kaysa sa mga pangangailangan ng mga Pilipino ngayon. Ngayon mismo. Anong pangangailangan natin? Yung ano, food security. Tapos yung ano, yung masasabi natin ay pinagyayabang niya nga, mas marami pa daw silang nahuhuli ngayong malalaking isda pagdating sa droga. Eh ang tanong ko diyan, baka naman ano, tinetesting mo.
Wala namang drug lord. <laughs> Ano?
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke.
<laughs> Ano, testing.
Baka tinetesting mo.
Uy!
Oo.
Uy!
Di umano, di umano.
<laughs> Ano yung taste test?
Oo, pero may project sila mga partner, malaking project, oo.
Ano yung project?
Ano yan, ano yan?
Oo.
Project Duterte.
Ah, napakalaking project niyan. Oo. O, Jay.
Hindi, alam mo, ang totoo naman yung sinabi niya, may mga malakihan silang project.
Oo. Oo.
Kagaya ng sinabi mo, unang pinakamalaki nilang project. Kasi ginagawa nilang ano yan eh. Tingin nila sa mga ginawa nilang ito, pinakamalaking project nila, pinakamalaking achievement ng gobyerno.
Oo.
Alam mo, unang-unang feeling ni Marcos na pinakamalaking achievement niya, yung napakulong niya si Pastor Apollo C. Quiboloy. At makikita natin yon sa likod ng ano ni Abalos pa, di ba?
Paano nangyari?
So parang inano nila yun na achievement
Oo. Achievement.
Oo.
yung ginawa nila kay Pastor at doon sa panggugulo nila sa KOJC. Ang kinakaloko lang dito, ang daming nasaktan dyan at tatlo pa yung namatay dyan, pero ginawang achievement ng gobyerno. So isa yan. Pangalawa, yung una pala at pangalawa tong siege na yung una, yung ano, tananggalan ng prangkisa ang SMNI. So achievement din nila kung ituring yan.
Oo. Oo.
O pangalawa, yung impeachment sa Congress ni Vice President Sara Duterte. Ganun, achievement din nila yan.
Achievement nila yan.
Pangatlo, ang isa sa pinakamalaki nilang achievement, yung dinalan or kinidnap nila si Pangulong Duterte at dinala nila sa Netherlands.
Big fish yan eh. Ayon.
So ayan yun, eto ata yung mga sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos.
Project, no?
Ba't pa pala ako Pangulo? Mr. Marcos na lang.
Oo.
Ni Mr. Marcos na achievement na sinasabi niya. Kasi isipin nyo, 3 years na ho tayo nag-aantay ng achievement or proyekto na nagawa ng Administrasyong Marcos. Pero hanggang ngayon wala ho tayo nakikita. Meron tayong isang nasisilipan or nasisilip, eh kay Pangulong Duterte pa ho yun, yung sinasabi niyang subway.
Ah.
Oo, hindi naman ho siya nag-umpisa niyan. Kaya nga palagi ko sinasabi to sa mga vlog ko na etong si Mr. Marcos, panay reklamo kahit ilang percent na lang yung mga gagawin niyang sa proyekto, katulad na lang yung subway, katulad na lang yung sa Tacloban. Eh unang-una, halos nasa 80% na lang or 15 to 10% na lang yung gagawin niya sa Tacloban. So ganyan din sa Subway, ilang percent na lang yung gagawin niya dyan bago niya mabuo yan. So ibig sabihin, mas malaki pa rin ang inilaan ng unang administrasyon kaysa sa kanya.
Ah.
Ang hirap kasi lang dito kay Marcos, masyadong tinatawag na ano eh, mapang-angkin ng ano eh, mapang-angkin ng oo.
Credit grabber?
So ganyan ang strategy ni Marcos. Tsaka yung sinasabi niya about dito sa pakikipagbati. Alam mo, Mr. Marcos, sa tutuusin lang, kaplastikan na lang din yan sinasabi mo na ano na makikipagbati ka. Una-una, para mong sinampal ang sarili mo. Kasi unang-una, bakit ka makikipagbati sa mga Duterte, winalangya mo sila. Ang laki-laki ng utang na loob mo sa mga Duterte. Unang-unang utang na loob mo yung pagpapalibing sa tatay mo. So habang buhay mong dadaling yun. Diba? Pati nga si Pastor, dinamay mo pa. Ang laki din ng utang na loob mo. So hindi naman yan binibilang ng KOJC. Pero para sa amin, at nasaksihan namin yung mga ginawa sa'yo ng mga taong winalangya mo ngayon, tapos sasabihin mo makikipagbati ka na lang. Sa tutusin, isang malaking ano ho yan, isang malaking kaplastikan, at yan din yung isinampal ni Marcos Jr. sa sarili niya na makikipagbati siya sa mga Duterte. Alam naman natin na hindi totoo yan. O, isang pakitang gilas lang yan. At dahil dyan sa ikipagbati na yan at yung
Ah. Panaginip. Ah.
Reconciliation.
reconciliation, eh may panaginip ako dyan.
Reconciliation.
Eto na.
Ah, ano? Ano yung panaginip?
Ano yan?
Eh ilang araw akong day off, di ba? Wala akong ano dito.
Oo. Tulog ka lang na tulog.
Tulog lang ako ng tulog.
Oo.
Ang dami.
Oo.
Oo, hindi ko mapagkasya yung panaginip ko sa utak ko.
Bitawan mo ngayon yung konti.
Oo, ganito kasi yan.
Oo.
Kaya nila inilabas, panaginip to ah.
Oo.
Kaya nila inilabas yung pakikipagbati, tsaka yung oo, tas yung sa mga cabinet secretary, may isang move pala silang ginagawa ngayon.
Kaya daw. Kaya daw. Oo. Ano?
Ano ngayon yan?
Ginagapang nila ang Duterte sa Davao.
Naku.
Nako.
Pinapagapang nila sa mga ICC para makakuha ng iba pang ebidensya laban sa mga Duterte.
Ebidensya.
At ang masama dito, pati si Senator Bato de la Rosa at si Vice President Sara Duterte, gusto nilang isama na.
Oo.
Kasi nga, alam naman na natin, katulad ngayon, malaking kaba sa kanila itong nangyaring ratings.
Ah. Oo.
So, alam na nila ang kakainat na nila sa darating na 2028. So, ayaw nilang masayang yung mga pinaggagawa nila ngayon.
Ayun. Okay.
Tapos bandang huli, Duterte lang din ang mananalo.
So, ang ganda ng panaginip ko, talagang ano, no, yung kompletong-kompleto.
Oo nga eh.
Oo,
Detalyado, ano?
Oo, yun nga no, ginagapang or pinapagapang na ni Marcos Jr.
detalyado. Oo.
ang ICC sa Davao.
Ayan ang problema natin dyan. Pero bago pa siguro makulong yung mga Duterte, eh wala na si Marcos dyan sa pwesto niya. Oo.
Yun.
Kung makulong lahat, hindi, papapayag ba ang mga Pilipino na makulong lahat ng mga ano kung wala na makasalanan?
Tama.
At ito ano, itong reconciliation na ito dito pa lang makikita mo talaga na wala sa katinoan ng pag-iisip ni Bongbong Marcos Jr. Kasi itong statement niya, kapag binasa mo, nagbabanggaan. Dito, ayaw niya ng mga ano kasi demanding daw. Pero sa dulo, mag-uusap. Pag nag-usap, magkakaroon kayo ng kasunduan dyan. Ha? In all reconciliation, there's always a condition. Pag ikaw makikipagbati ka sa isang kaaway mo, siyempre, mayroong kondisyon yan. Magsusorry ka, sasabihin mo, hindi na mauulit. Di ba? Hindi na mauulit kung ano yung ginawa mo. Yun ang reconciliation. Pakikipagkaibigan, ibalik ang dating pagsasama. Yun ang tawag sa reconciliation. That's not demanding. At unang-una, wala namang sinabi yung mga Duterte mismo na nagdidemand sila ng ganito, nagdidemand ng ganito. Actually, hindi nga nila pinatulan itong sinasabi mo reconciliation kasi ayaw nila sa'yo, okay? <laughs> Ayaw nila makipagbati sa'yo. Kasi pag makipagbati sila sa'yo, ano naman gagawin mo? Tatraidorin mo rin naman sila kasi nga traidor ka. At unang-una, traidor ka na, wala ka pang utang na loob, yaan ang pagkatao mo, Bongbong Marcos Jr. At kailangan talaga magkaroon ng condition dahil ikaw sa katulad mo, Mr. Marcos, na hindi ka naman sumusunod sa pinag-usapan. Kailangan nga dapat may kasulatan ng kondisyon dapat yan. May pirmado yan ng abogado para hindi ka makatanggi. At